Po ng dalawa.
Aray?
Opo. Hahalo po lang ng isa.
Dadaan na.
Yung po naman pag nahalo eh, pagkahapon namin ipapalit sila.
Ano ilalagyan na rin? Bago sa papay na natin na.
Guys, good morning, uh, good afternoon. So, andito po kami ngayon sa aming
Ayun po po ito.
munting farm. Yan po, oh. Pinalinis ko po. Ang linis na. Sadyang okay na okay po. Napakalinis. Ang sarap ng pakiramdam, guys, kung nakatira kayo dito at ganito kalinis ang mabubungaran niyo. Kuya! Kuya, ari yung mga tubig din ng pinagbabaran ninyo ng idilig sa halaman at bulok na yon.
Titiktikin pare na. Ah, titiktikin pare ay.
Yan guys. Oh.
Ay, wala akong magagawa sa grinder lang. Grinder na lang. Ano pa.
So yan po mga batong yan. Yan. Very good are. Dinurog na ni Kuya para
Hindi nila lalagyan na. O, baga. Grinder na po.
magpantay na guys. Yan oh.
Malaki na kay latag na.
Napaka sarap ng tumigil. Hindi pa man eh ako'y willing-willing na agad din eh. Sa bakasyonan. Ito talaga ang gusto ko, yung bang malinis. Hindi ako nai-stress pag malinis guys. Yan oh. Ari pa kuya, mga bato pare eh. Yan guys, ang mga bago kong tanim.
Hindi lang na ganyan. Okay, wala.
Sa aking, sa aming munting guest house. Yan, ito po yung kalamyas. Swerte po daw ito. Yan. May mga tanim na rin po ako dito. Hopefully mabuhay. Basta po uulan lang. Yan. Ito po. Bale meron pa din po akong tanim dito. Kaya lang ay kulang pa. Maganda po ito pag lumago. Yan.
Isa.
Kabila pong doon. Dalawang kabila.
So yung part na lang po yun ang kailangan ma-mower. Yung mga sulukan naman pag nalinis ito ay di
Kaya kaya ko ng dalawa.
okay na. Kaya nga ho. Yan po.
Na, po ba nakapanang
Ah.
Pwede nang
pala, pala
maghabulan.
Kailangan ko yung Stock lang tubig. Ano, i-stock ang tubig. Para kalahati lang.
So, yan guys. Oh.
At saka aray, lalagyan din na aray.
Ah, nalinis na rin pala rin loob, ano.
Loob na, linis na.
Nilinis po rin.
Binaldiyo niya ha.
Hindi na.
Ay, hindi pa po na nababal. Kaya per side pong lupa.
Side ng lupa ay.
Sa lupa. Oo nga eh.
Linis na linis eh.
Pwede nang tulugan eh. Wow. Bintana na lang guys. Ang kulang dito.
Ikaw.
Soon, by November ay palalagyan natin ito. Target natin po ay October, November.
Mga tita.
Hopefully.
Bago mag-December, hindi pwede nang makahiga dyan na kuya.
Sayang, di ko nadala ang cutter. Sana napabawasan ko ito sa inyo, yung mataas. Oo, yun.
Nasaan ba yung isa? Yung ano? Paano mama? Pagpalagay ng upuan.
Kailangan may upuan din eh. Kahirap pag wala.
Alday, tara. Ah, ano ba?
Igiit mo na yung isang upuan. Di naman lang. Pagka ba may magka...
Nagta, ito na po ng tatlo doon. Ito lang. Para lang po hindi pa kinakapakatay namin.
Kung hindi niyo pagkakatiin na yun. Ari, baka din hindi maka...
So, yan guys, ang aming...
Hindi din. Wala nang mangyari yun. Pero matibay pa rin ha.
Aba, ang ganda na nag-isabitan nyo na rin.
Ah, siya pa naman nilagay yan.
Oh, isinabit pala rin ni Kuya Dini eh, oh.
Ito na ni sir kanina umaga nila hindi po sa gaban.
Oo nga.
Diyan na muna.
Diyan na muna. So, ito dito, daw sinasabi ko, lalagyan mo dito ng... Pag magpapakabit ka ng salamin, lalagyan mo dito ng angat. Liliit pang bintana.
Ha?
Liliit pang bintana pag gano'n. Hindi pwedeng flat na ganito. Papasukin talaga ng tubig. Pag may bintana ito, pwede na nating pinturahan.
Alay?
Pag may bintana na.
Ito,
Hanggat walang bintana, hindi pa natin ito pwedeng pinturahan. So guys, dito nga pala sa aming munti. Ano ba sukat nito?
nineteen by forty
nineteen by forty. So gumastos po kami dito ng siguro may less, more or less three hundred thousand na.
inches. Feet, feet pala.
More or less po, hindi na po namin matotal for more or less three hundred thousand. two hundred fifty mahigit. Hindi pa po tapos yan. Yan pa lang po, kisame. Ah, yung bubula pa pong kisame. Tapos yan.
Linis na linis na eh.
Yan pa lang po sa more or less three hundred thousand po na ano, sa mahal po ng mga materyales ngayon. Talaga pong magpagawa ay di biro.
Ito po, naiwan pa pero tatapusin po daw nila bukas. Yan oh. Ito. Papaayos mo yan. Yung mga parang butas-butas na yan. Diyan papasok ang anay.
Alin?
Sa mga siwang na yan.
Aba, pagka siya pa ang buhangin.
Hindi, papatapos mo na yan.
Ay, eh ako ko narito, makikita ko yan.
Hindi, sasabihin mo nga. Hindi mo pwedeng hindi sabihin.
Panghuhuli na yung, yung ano.
Yeah.
Ay kung hindi kaya nilagyan niya, okay lang, hindi malagyan.
Alam?
Yung bubong.
Kaya yan. Jesus ko, kaya yan. Basta ang ano, igit natin, bago sila umalis, baka naman pwede pala magpagawa ng upuan.
Ano ba kung pag gano'ng kataas ang upuan?
Pwede yung ano lang.
Hindi ganito lang.
Oo, yung pwede sa...
Aray, lahat na aray. Papaayos ko lahat ng aray.
Yan guys. Gusto ko bago po sila umalis ay may upuan po.
Aray, dalawa, aray, aray. Yung habang aray.
Yan.
Na, pagtatluhin.
Pagdalwahin mo ang upo para hindi bitin ang puwet.
Aray.
Oo. Maganda nga niya, may sandalan eh.
Ay, wala na sandalan siya. Aray, dalawang aray, malaki-malaki na aray.
Ano po, nilinis ni Kuya.
Ay, kiki lang, aray. Hindi rin mahaba.
Oh, kaganda na.
Hindi rin mahaba, ah. Babae na talaga yung
Wow. Ang ganda. Dadagdagan ko pa mulberry din tinanim natin dito. Are, lalagyan ko pa are. Pupunuin na po natin ng mulberry yan. Para hindi na po kita ang... Tsaka po, sangga na rin sa araw. Sobrang init po dito paghapon. Yun po, ang daming bunga ng atis. Oh. Yun po, magiging view. So, nakaka-relax po talaga dito guys.
Aray.
Yeah, ikabit mo na dyan sa may dito.
Dito.
Mm. Palinis ko yan ang tin- ginawa nyo ah. Wala akong masabi eh.
<laughs> Isa ni nice.
Arila na iwan. <laughs> Ako ang nandali na rin ha. Yeah, ako nandali ito kahapon. Kaya balang-balang yan.
Baka pwede pa kuya bukas. Ha?
Isa pa.
Oo.
<laughs>
Baka mapalilisa rin pa partner.
Ay na, kuya. Ay, nahirit ng, nahirit ho rin inyong ano eh.
Hindi ko na kaya rin maglinis eh. Aha.
Gusto na ipatapos sa inyo.
Ayun pa.
Yung mga dede na raw niya kaya maglinis.
Pag napatarato na po.
Ay, napatarato pala. Oh, sadyang may katarato si kuya, oh.
Ha?
May katarato talaga.
Tapos na po ako ngayon.
Dahil ang alam na nga niya, ay tapos na rin niya.
At, at ika ko nga po, kaya na ng dalawa yan.
Kaya nga.
Isang araw lang kuya, last ball. Pagbigyan nyo na ako at para ano ha, talagang ano eh. Isang araw lang.